Andito naman po tayo sa patulahan po. Ang dami na naman po nating mga harvest po yan. Pare, ang dami. Ang pwede na yan. Ano? Oh, yan po. Tapos yung ating upo po, natanaw natin. Bale, ngayong umaga, harvest naman po tayo ng patola. Nagkasabay po ang harvest po ng patola at saka po yung upo. Ang dami po doon. Tara. Ay, pwede na tabi yan, pare. Putulin mo ng tabi. Ay, pwede na kamayan. Ay, gilit. Kaya pare, oh.
Sabi ko sa'yo, kumuha ka na.
Kutsilyo siya.
Naiwan namin Wala.
Ah, wala ka parang itak ngayon. Parang may, oh. Yun, ang kagandahan dito po. Hindi lang po pala, arla, hindi po lang po pala Hindi lang po pala patola.
Oh, may sitaw. Oh.
Pati sitaw po mga
Ano pa ito ng lagayan?
Ay, tagadala daw siya.
Ayan, ayan, ayan. Wala pong kutsilyo si pare ay. Sana yung mga kutsilyo. Ang mga harvest din ay siya po ang ano daw.
Tagadala na lalagyan.
Ay, oh.
Ano yun?
Sabi, naituro ko pa baka maluoy.
Lagi mo nang tinuro, sabi mo huwag ituturo.
Sorry.
Sabi yun ni Lola.
Ay, bawal ba yun? Ay, di lahat ng tinuro ko lang malalanta.
Hindi naman. Kasabihan lang yun. Nagkataon.
Dito.
Nagkataon,
Nagkataon lang at nagkatagpo.
Nakagandaan niyo dito.
Yan, oh, ang dami po. Oh. Patola.
Gaganda pare pero hindi makawit. Naintay na lang ng lagpak.
Gawa ng ano pare? Sayang ba? Ay, sitaw pare, pagkahaba ba? Oh, yan oh. Iba iba talaga pare pag may tanim ano.
Lahok-lahok baga oh, nadaanan mo.
Alin? Ayan, patola. Ah, ayan, ang ganda pare sitaw oh. Magkakaigi pala din sa niyugan ng sitaw ano.
Basta't may lupa nga at may itinanim ka.
Siya nga, ano. Lahat po ng ating pag-itan ay papatatanim natin. Sa paso nga pala
Pareho, lagyan mo ng Christmas light. <laughs> Nagka-Christmas light sa gubat.
Ay, dami oh.
Solar ano.
Ah, ah. Are, may oh.
Ay, sa bahay walang Christmas light.
Abay, nahihinog na rin pala ang bilukaw ah. Ang sarap ng pare, bilukaw.
Manguha ka, eh, magluto ka ng sinigang mamaya.
Ay, oo, ang sarap nun.
Ay, dami oh.
Sinigang na ano.
Bay, nakabag na nga ano.
Ay, dumadami na rin.
Patanghali pa rin tayo daw?
Ha?
Patanghali.
Oo.
Oh, ba't nilampasan mo itong isang malinggit na to?
Are, ba, pwede pare ganito. Payatot.
Ay, payatot pa. Malaman pa yan. Ito.
Wala pa masyadong laman.
Ah, ay.
Iba po talaga may tanim.
Pagkagayan pare ang ating mga laging harvest ay nakakatuwa.
Hindi pa ito dati.
Ano?
Hindi. Ano yan? Galing bayan, binili namin.
Hybrid pare yan.
Iba nga. May nakuha naman na kami ng native.
Meron kaming native na nahingi nga, hindi ko pa
Hindi katulad Yung ating dating ano,
Yung native ano, ang tagal baga ng buhay nun.
yung ating kinuha sa balagbag dati.
Ayun, parang yung sawa. Nakasama ka noon.
Yung mga sila
Ay, oo.
Sako-sako ano.
Ay, hybrid pare na, ba't yung gayon din?
Dami lagi nakikinabang nun ay ano.
Ibang variety. Ibang variety pare. Yung nakuha natin doon.
Sina ako.
Hindi ba naman, hindi rin naman namin nun ano bagang ibenta.
Are po ang ating nahuli din eh. Palapa po. Pare.
Ay kung mahuna-huna yung iyong tali, di lagpak yan.
Laglag ito. Ay, ito ba may tamasok oh.
Ay kunin mo na, kung may tamasok, mahahawa pa yan.
Ay, wala na nga po. Oh.
Wala na, bulok na yan.
Ganun talaga.
Ayun! Laba, ayun.
Nanunusik na saan ba?
Ayun!
Ay, are.
Pahabol lang pa rito San Fernando pa rin. Ganda dito.
Oo. Ito nga.
Yung sa side na yun, oh. Hindi, kamuti ilalagay namin.
Bago isang San Fernando ano, pula.
Puti, ay oo, yung pula meron doon sa bahay.
Gagaw pa ng puno.
May pananim pa akong balinghoy doon.
May panggisa-gisa na po.
Ayun, tanggalin mo yun, oh. Bulok.
Tamang-tama ito.
Ganda dito. Hindi pinuto ng kahoy.
Hindi nga pare, purpose nun eh.
Ayun na nga ang teknik namin eh.
Kung paano pa ng ano.
Pre.
Hindi nakuha ng
Are may, ang dami may.
Talian.
May.
talian.
Ang dami, oh.
Ang dami na po. Talian pare ano?
Hmm?
Talian mo, sabi ko huwag mong putulin yan.
Meron pa dyan?
Dalawa. Ay, isa lang.
Nagulat. Bango.
Kinuha na rin nila.
Kuha.
Bango.
Murain pa.
Hindi, pag naman kasi ano, inatigas na ang buto.
Ay tayo pare, baka isang araw na ulit dito.
Sabagay ano?
Gawa ng
Yung sabay-sabay.
Ha?
dito sa ay ano, ilang araw doon sa Batak.
Oh.
Eh, hindi nga mapipitasan.
Hindi agad makakapunta dito.
Kaya kinukuha na niya yung pwede.
Are, bulok mo, oh. Putulin natin yun, oh.
Kasugat.
Yan. Woo!
<laughs> Ay,
Good news, pare. <laughs> Ganda oh.
akala ko dalawa yan nakalawit nung isang araw.
Ay pa oh.
Ha?
Yan. Are po mga kaparmbin, oh yan oh. Upo.
Eee, tunay na tunay na yan.
Unang harvest po, yan, ang bilis din, ilang araw laang po.
Ilang anong isang araw punta namin, nagpakabag kami, ang liit pa eh.
Yan po oh.
Bilis man niya.
Yan. Pare, sa'yo na ito.
Oh, picture.
Yan. Yan, dito po tayo. Meron pa dito. Bali ilan? Mayo. Pare po.
Liligo lang pa rito.
Mamaya.
Oo, sige, sige. Ah. Dito po.
Hindi pa pili isa.
Kailangan pa pare.
Murain pa pare.
Yan, padalwa po.
Tingnan sa likod mo.
Nasaan?
Pare.
Ay, hindi pa pwede.
Parang ba yun?
Ganun din ah.
Ayun oh, may kasabay pala yan oh.
Alin?
Yan nandyan. Kasabay nung nandito.
Ayun pa, may pasunod kami oh. Yan oh.
Nasaan?
Tabi, yan, talwa. Ay, hindi bawal ba ituro yan?
Baka isang araw, mo na lahat.
Dapat pala titingnan lang. Parami na po pala yan oh.
Dami.
Mm.
Parang may hirong pa tayo nakakita ang bukong halos kasabay niya.
May oh. Ayan po, yan. Tapos yung pa isa yun may oh.
Kasan ba?
Yung patola. Ay isa, opo.
Opo.
Oh, yan po. Oh. Yan, bali ito po yung ating harvest. Oh, yan oh. Dalawa na rin. Yan, laki. Upo. Tapos yung patola po, madami-dami din yan. Oh. Titingnan pa po tayo din eh. Baka meron pa pare. Diyan muna, diyan muna. Para hindi na dalahin.
Mabigat na rin.
Mabigat yan.
Ay!
Ano yun?
Mais na tapak. Ano naman ah?
Ay, hindi pa alanganin pa. May ari oh. Diyan muna pare yan. Ari po oh.
Mga ilang araw yan, baka bukas ayos na yan.
Ah. Ay, hindi pa. Ari po.
Basta mo, Bansiti.
Yan oh. Yan. Ari, malaki-laki may oh. Yan, madami.
Bansiti pare.
Ayun.
Ari, ang laki may oh.
Hmm.
Yan.
Kasamahan niyo noon.
Mm.
Kasabay.
May ano pare yan, may buko pa ano. Dami.
Ay, ang daming buko, ano.
Ang dami pong pasunod natin. <clears throat> Na mabilis po palang upo.
Ang bilis din pala niyan, ano.
Ay, upo.
Upo.
Ay, upo. Ah, pagkadami pare nito. Sunod oh. Ang buko.
Yung pakabagan mo eh.
Yung pare ano.
Parang bunga yan, lalo na yan.
Ah, ano kaya?
Lalapat yan.
Tutusukan. Ay, ito, ano nga.
Ay, tutusukan pare ko sa ganun ba?
Oo,
Lilimitan ng tukod.
Oo, lilimitan.
parang may bunga tulog din na to.
Oo.
Hindi ka na makakasay sa ilalim niya.
Gapang, pare, gapang.
Ah, are po. Oh.
Para nagtitraining na sundalo. <laughs> Gapang.
Dito may tayo, ang dami na rin, upuhan oh.
Hindi ito matibay itong tali na to.
Ah, may double play pare ang iba niyan.
Ay, matibay yan. Double yan.
Ay, kung yan ay straw, naku, lagot na yan.
Ay, oo.
Wala na yan. Ilang araw lang yan.
Nabalik oh.
Nabalik sa <laughs> pababa.
Ano?
Kapal ng baba, oh.
Ah, dami pare ko oh. Hindi pa nga lang siya namumunga. Pare yung initig pare. Yung mas malalaki upo, yun ay ano ay mayumi yan ay.
Ha?
Yung katulad ba ng upong nasa may bahay dati, sa may babuyan?
Oo, yung malaki.
To?
Oo, yung malaki.
Oo, ito.
Nakabini ka nun?
Oo.
Ay, oo, ito na nga yun. Dito ko nilahat pare.
Ako totoo, ang lalapad ng ano, ng kalabasa.
Ah, ayun po. Oh.
Maganda ang lupa dito kumpara dun, ano.
Oo, magkaiba.
Hmm.
Tagas doon, tagas doon.
Doon ay lagi pong naulanan ay.
Lahat man nauulanan na.
Hindi, ibig sabihin binabaha ay yung naagusan, naagos.
<laughs> Ala ka naman din eh, hindi na ulay doon na ulan.
Hindi, ibig sabihin ko po ay dini ay hindi dinadala ng malaking ano, tubig.
Oo, tubig.
Doon po ay medyo lugom yung mababang lugar na para siyang kanal po ba.
Tagas na po ang taba.
Tagas po ang taba.
Dapat pala ito ginawa mo rin pagapangan.
Ito. Wala na yan.
Pero mas maganda nga yung kabag, ano.
Oh, hindi. Maganda sana ito dito sa medyo.
Ay, napapatakan nga ng ano.
Ano pare?
Palapa.
Pinapatakan pare.
Yun nga lang.
Nalulugsak din lang.
Yan, dito tayo. Tara.
Ang ganda ay, oh. Ah, ay, grabe sa kalabasa.
Saan?
Dahon pala ang ulam na. <laughs> Ang lapad, oh.
Dapat yan.
Talbos ang masarap yun ah.
Dapat buhat, hindi ko ano.
Uy, baka ari hindi bumunga.
Talbos ang bulaklak.
Bakit? Tabal yan ano?
Tumabal. Ay, oh, ang kapal, oh. Lapad.
Malaki yan? Hindi.
Hindi ko alam.
Alin?
Yung kalabasang yun.
Nabasa mo?
Aba, yan ay hybrid ah.
Ay, yan yung malalapad.
Nalapad pare yan, ito.
Kaya pala iba.
Yan ay hybrid pare ko.
Yan pala.
Nasa ano.
Hybrid na nasa variety yan.
Sadyang yung ano daddy, madaling bumunga.
Oo.
Yun ang kagandahan ng mga binuti na yun. Maliit pa lang ang ano, nabunga na puno.
Oo. Yan po ay matagal yan. Bago bumunga siguro. Ang mais po natin ay ano na, hindi pa. Bago lang magulang.
Uy, ari nga isampit mo na din ay.
Alin ba? Ay, mababatak mo na ito, walang tali.
Huh?
Tara. Kaya pauwi na ulit, magluluto naman.
Mais, wala pang mais.
Ano kaya mais na yan? Meron dyan sa magulang ata. Tingnan.
Sa
Bulong lang tayo.
ang sarap nun. Lagyan mo kahit dalawa.
Tara, meron pa naman kalabasa tayo doon.
Kahit dalawa lang na mais, ilalahok ko lang.
Ilang piraso ba? Ay, ito parang may magulang eh. Ito ba? Ito ba may ano na, may butil na.
Ilalahok ko lang sa ano.
Wala. Busuklitin ko. Ha?
<laughs> Kung ko sa iyo, mabuburiki ka. Pwede na.
Yan eh. Sarap niyan.
Tuloy yun.
Pwede na ito.
Isa lang. Ilalahok lang dun sa bulang lang.
Masarap ito para mga. Wala. Ayun pa, parang na ano.
Ayun yun, maigi pa yung isang yun, daddy.
Yung ano mo kanina.
Yun nga, yung ano, nakita ko kanina.
Nasaan ba?
Oh.
Doon.
Ah, mayroon doon.
Oh.
Ay, hindi, pwede na yan. Kunin mo isang yan. Huwag mong balatan na dyan.
Oo, mga ano dito. Makikita. Ayun ay.
Mapuntahan ng uwak. Ayan, oh.
Manamis-tamis ito. Pare ko. Meron ba doon eh?
Ilalagay lang sa ano. Ah, di ko na nga alam eh.
Saan ka ba may nakakita? Ay, tara. Yun, tayo po ay pupunta na, uuwi na po. Ayan, ang bilukaw pare. Ang sarap ng apang asin sa ano, karne.
Sa karne. Kuha, tayo mag-ano ng pata.
Oo. Ay, mamaya na. Walang panungkit. Bukas na siguro.
Bilukaw. Ayun. Asim yun.
Asan ba yung mas na eh?
Limot ko na nga ay.
Pare ko.
Yan oh.
Saan ba?
Ay, aray. Oo, pwede na ito.
Ayan. Oo. Oo, yan. Pwede na yan. Nakahilid na. Yan, ayos na yan.
Tatlo po.
Tatlo. Pangbulang lang.
Ay, pino pa. Bayaan, nakuha na.
Ibubulang lang nga.
Eh, tara. Saan tayo dyan pare? Yan, daan. Yun, ang pinasabi ko pare, daan ng tubig ba? Oo. Yan ang tubig daan. Kaya ito'y tagas na tagas ba? Yan, uwi na po tayo. Ay, may hiling parang ano. Putihin yung sitaw. Ay, pipino oh.
May bunga.
Oo.
Oh, maliligtangan pa.
Magulang na.
Saan? Ay, kunin mo. At hindi man yan pwedeng lag-anuhan ng binhi. Hindi pa.
Ah, matigas may kaunahan pala ito.
Ari yung ano, daddy. Ilalagay sa suka. Ano?
Nanginginig pa yun.
Babalik ako.
Nanginginig po.
Pare, nanginginig pa. Pare ko.
Ba't diyan ka ba nadaan?
Abay, dito baka may pipino. Dahil bunga oh. Baka may pipino pa din eh. Doon dito may puno ay. Ay, ari oh. Pipino nga. Kailangan mo pa, alanganin pa.
Gano'ng kalaki? Gano'ng kalaki? Ay, oo, nasa puno. Unang bunga. Pwede na yan. Ako.
Ay, sitaw me.
Sitaw na hindi na kumabag. <laughs> Kuha.
Hindi pare.
Ihahanay mo pa.
Kakainin ko na. Ari, pare, oh. Kain natin. Bukas ko lang po ito.
Dito sa araw galing sitaw mo?
Ha?
Dito galing?
Hindi. Yung sa kabila.
Pare, hati tayo. Gusto mo me? Pare, hati.
Ba, syempre.
Oh. May anak ko ba yan?
Oo.
Oo. Are po. Pipino, ate kakainin po. Ay, sarap. Mamit tamis. Mahina pag dito pare ang gulay, ah.
Ha?
Nabukal, mahina ang gulay dito. Ano?
May tubig, tubig.
Yan pare, oh. Sarap itong ginataan, oh. Nagkuha ko doon sa daan ba pare?
Ayun, bunga.
Ay, bunga, oh. Kalabasa po, dalawa, oh. Tara na. Tauwi na po tayo. Kahit papauwi na po yan, oh.
Oh.
Tuloy pa rin ng pitas. Kahit pauwi na.
Yun pa, oh. Ayun pa. Ayan, oh. Dali mo na yun.
Ay, mahina.
Ayos yan.
Oh.
Yan, uuwi na po muna tayo. Magluluto.